Isang mahalagang araw ng pagninilay at pasasalamat ang araw na ito dahil ipinagdiriwang natin ang World Communications Day. Sa taong ito na may temang Share with Gentleness the Hope That is in Your Hearts, na magsalita hindi lamang ng katotohanan, kundi gawin ito ng may kababaang loob, paggalang at malasakit.
Bilang bahagi ng Turumba Media Ministry, kami po ay kaisa sa buong simbahan sa pagtugon sa hamon ng makabagong panahon. Sa paggamit ng media at komunikasyon bilang instrumento ng pagbabahagi ng pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig ng Diyos.
Sa gitna ng patuloy na pagsubok sa ating lipunan, mga maling impormasyon, pagkakahati-hati at kawalan ng tiwala, ang ating ministeryo ay tinatawagan hindi lamang upang maghatid ng balita, kundi upang maging tagapaghatid ng mabuting balita.
Kasabay ng Jubilee Year of Hope twenty twenty-five, isang taon ng pagbabalik loob, pagkakasundo at panibagong sigla ng pananampalataya. Ang ating misyon ay mas lalong pinagtitibay. Ang ating mga salita, larawan, video at mensahe ay dapat maging salamin ng pag-asa na nagmumula sa ating pagkakaugat kay Kristo.
Ang tunay na komunikasyon ay hindi lamang nakabase sa teknolohiya, kundi sa ugnayang pinatatatag ng pag-ibig. Tayo ay tinatawagan na makinig bago magsalita, umunawa bago humusga, at magpahayag ng pag-asa kahit sa gitna ng pagsubok.
Mga kapatid sa paglilingkod, naway ang bawat pag-click, bawat post, at bawat pagbabahagi ay maging pagkakataon upang ipadama ang kahinahunan ng isang pusong puno ng pag-asa. Sa ating simpleng paraan ng komunikasyon, mapalaganap nawa natin ang liwanag ng Ebanghelyo.
Kaya ngayon, sa pagdiriwang ng World Communications Day, buong puso naming ipapakilala ang Turumba Media Ministry, ang Social Communications Commissions na binubuo ng iba't ibang committee na sama-samang naglilingkod upang maihatid ang mensahe ng pananampalataya sa makabagong paraan. Ang bawat committee ay mahalagang bahagi ng ating misyon, ang paglingkuran ng simbahan sa pamamagitan ng komunikasyon na may pananampalataya, katotohanan at malasakit.
Ang Live Streaming Committee ang responsable sa broadcasting ng mga banal na misa, prosesyon at iba pang gawaing pansimbahan na live sa ating social media platforms, katulad ng Facebook at YouTube. Kami ang nasa likod ng kamera at teknolohiya, nag-aasikaso ng audio, video at internet connectivity upang masigurado na maayos at malinaw ang daloy ng bawat online na pagdiriwang.
Ang aming misyon ay simple ngunit makapangyarihan. Dalhin ang simbahan sa tahanan, lalo na sa mga may sakit, matatanda at mga kapatid nating nasa malalayong lugar. Sa aming serbisyo, nagiging posible ang pagsasama-sama sa pananampalataya kahit sa kabila ng pisikal na distansya. Sa live streaming committee, ang bawat broadcast ay isang bukas na pintuan para sa mas malalim na pakikipagtagpo sa Diyos.
Ang Documentation Committee, ang mata ng Turumba Media Ministry, kami ang responsable sa photography, videography, video production at photo-video editing para sa lahat ng gawaing pansimbahan at pastoral. Sa bawat kuha ng larawan at bawat segundo ng video, layunin naming itala at ipreserba ang kasaysayan ng ating pananampalataya, kultura at debosyon. Hindi lamang kami kumukuha ng eksena, kami rin ang nagbubuo ng mga kwento sa likod ng bawat okasyon. Mula sa banal na misa, prosesyon, at iba pang mga pagdiriwang.
Ang aming galing sa editing at creative production ang nagbibigay buhay at kulay sa mga alaala ng simbahan na maaari nating balikan, pagnilayan at ipasa sa susunod na henerasyon. Sa Documentation Committee, bawat larawan at video ay isang paanyaya sa mas malalim na pananampalataya.
Ang Content at Research Committee ang puso at isip ng Turumba Media Ministry. Kami ang nasa likod ng mga articles, Saints of the Day features, puntos ng pagninilay, at mga caption sa lahat ng mga pinopost sa iba't ibang social media accounts. Kami ang masusing nagsasaliksik upang masiguro na ang bawat nilalaman ay wasto, makabuluhan at nakaugat sa ating pananampalataya. Sa aming mga isinusulat, layunin naming hingkayatin ang komunidad na magnilay, matuto, at lalong mapalalim ang kanilang relasyon sa Diyos. Sa Content and Research Committee, ang salita ay ginagawang tulay tungo sa mas malalim na buhay espiritual.
Ang Graphics Committee ang kamay ng sining ng Turumba Media Ministry. Kami ang responsable sa paggawa ng mga layout at graphic design para sa lahat ng digital at printed na materyales ng ating simbahan. Sa pamamagitan ng aming malilikhaing mga disenyo, binibigyang buhay namin ang mga mensahe ng pananampalataya mula sa mga posters, banners, social media posts, P P T mass guides, hanggang sa mga events ng mga materyales. Kami ang gumagawa at kaakit-akit na disenyo ang binibigay naming inspirasyon at gabay sa ating sambayanan. Sa Graphics Committee, bawat layout ay dasal na may kulay at bawat disenyo ay paglalakbay patungo sa Diyos.
Ang Social Media Management Committee ang tinig ng Turumba Media Ministry sa digital na mundo. Kami ang namamahala sa lahat ng ating social media platforms mula sa pag-aayos ng schedule ng mga posts, pagsagot sa mga mensahe at komento, hanggang sa paglalathala ng mga content na nagbibigay inspirasyon, at impormasyon. Kami ang tagapagpaugnay ng simbahan at ng online na komunidad. Tinitiyak naming naririnig, nakikita, at nararamdaman ang presensya ng simbahan sa bawat scroll at click. Maging ito man ay anunsyo ng misa, pagdedebosyon sa bawat araw, refleksyon o simpleng paalala ng kabutihan, kami ang nagdadala nito sa puso ng bawat tao. Sa Social Media Management Committee, ang bawat post ay paanyaya sa pananalig at bawat reply ay pagmamalasakit ng simbahan sa makabagong paraan.
Ngayong pagdiriwang natin ng World Communications Day, nakapagnilay tayo sa tema sa taong ito na Share with Gentleness the Hope That is in Your Hearts. At nalaman natin ang iba't ibang committee ng Turumba Media Ministry na nangangasiwa sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya. Sa pag-unlad ng ating komunikasyon sa simbahan at sa layuning mas mapalawak pa ang abot ng ating online presence, nais ko pong ibalita sa inyo ang isang simpleng pagbabago ngunit may malaking layunin. At uh, simula sa araw na ito, ang uh, opisyal na pangalan ng ating parish Facebook page papalitan mula sa Dambana ng Mahal na Birhen ng Turumba tungo sa mas pinaikling Turumba Shrine. Ang uh, pagbabagong ito ay ginawa upang mas madaling matandaan, mas madaling mahanap online, at mas madaling makilala ng mga deboto, lalo na ang mga nasa malalayong lugar o nasa ibang bansa. Bagamat pinasimple natin ang pangalan, hindi po magbabago ang diwa at debosyon ng ating dambana. Patuloy pa rin nating pinararangalan ang ating mahal na Birheng Maria, ang ating ina, ang ating tawag, Birhen ng Turumba. At siyempre, ang ating mahal na patron, San Pedro ng Alcantara. At lalo pa nating palalalimin ang ating pagbabahagi ng pananampalataya sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya. Kaya nga po, kayo po ay aking inaanyayahan na suportahan at uh, i-follow ang ating updated page, ang Turumba Shrine, at uh, maging bahagi ng ating online mission of uh, evangelization.
Maraming salamat po sa inyong patuloy na panalangin at pakikiisa. Naway pagpalain tayo palagi ng ating Panginoon Diyos, kasama ng ating maluwalhating patron, San Pedro ng Alcantara, at ng ating mahal na Birhen ng Turumba.